Grant siya ng temporary release, pero dito na sa ating bansa kahit na hindi na tayo member.
Kinumpirma ni Senador Rodante Marcoleta na sususugan niya ang resolusyong inihain ni Senador Cayetano na ipa-house arrest sa Philippine Embassy si PRRD.
Naghain kasi ng panukala ngayon na ang dating Pangulong Rodrigo Duterte daw po, dahil sa marami nangangamba eh. Ano ba talaga ang tunay niya kalagayan? Ang sabi nung ano, ni Mrs. Zimmerman, butot balat. Mukhang mahina. Ano ha? Eh, kaya ang sinusulong daw po ngayon ni Senador Alan Cayetano ay i-house arrest na lamang daw po ang Pangulong Duterte. Pero ito pala, house arrest ng embahada natin doon sa Sa the Netherlands.
The Netherlands.
Para daw po makita talaga at masubaybayan ang tunay na kalagayan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, Sen.
Pwede kaya?
Eh, pasilidad ba naman doon?
O, yun ang nga po ang tinatanong din natin.
Eh, kung ako ang tatanungin mo, iuwi na lang sa Pilipinas, dito ano talaga.
Oho.
Di ba? Eh di, sususugan ko yung ano, yung resolution ni Senator Cayetano. I-grant siya ng ano, i-grant siya ng temporary release, pero dito na sa ating bansa kahit na hindi na tayo member. Di ba?
Apo, pwede ba? Kasi parang ayaw din <clears throat> pumayag ata nung ICC, Sen, lahat ng request natin para sa dating Pangulong Duterte, eh, parang hindi nila pinagbibigyan eh.
Eh, yun nga yung hindi ko maintindihan dyan sa ICC na yan eh.
Oho.
Si Pangulong Duterte, eh, dinemanda nyo pa lang.
Opo.
Hindi pa naman guilty yung tao eh. Kaya ako medyo, siyempre nagagasta-gasta, pumunta ako rin. Ang layo nun. Hindi naman ako pupunta sa ganung lugar na napakalayo. Isip-isipin mo. 16 na oras kang nasa eroplano. Ayaw na ayaw ko pa naman yung hindi ka naman makatulog. Hindi ako nakakatulog sa eroplano eh.
Oo nga po. Gusto mo matulog eh. <laughs> Oh.
16, 12. Sa Dubai ka muna eh, di ba?
Oho.
Pagdating mo sa Dubai, may 2 oras ka pang <clears throat> pakuya-kuya-kuya doon eh. Di ka pa naman mga...
Oo, layover
O, di 2 hours na layover.
Tapos 6 na oras.
Tapos 6 na oras na naman. Pagdating mo doon, oh, eh, Amsterdam yun eh. Hindi naman The Hague ka. Sasakay ka na naman ng ano, siguro isang oras bago ka makarating sa The Hague.
Oho.
Isipin mo sakripisyo yun. Ang buong akala ko man lang, makita ko man lang sana yung tao. Hindi man lang ako napagbigyan eh. Kaya nga tinatanong ko, ito ba talagang tunay na korte na sinasabi pa naman, International Criminal Court? Ba't naman hindi mo payagan kung sino man yung nakikiusap sa iyo na mabisita man lang? Dito naman sa atin, hindi ganun eh.